Hey guys, welcome to another video. Blessings here today.
Magandang buhay ka Blessings! Mula Luzon, Visayas at Mindanao. Hatid namin ngayon ang magandang balita para sa mga four Ps beneficiaries. Nais ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na itaas ang four Ps cash grants, at automatikong mag-adjust sa inflation, upang maprotektahan ang mga benepisyaryo mula sa epekto ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Pero bago natin ipagpatuloy, siguraduhin nakapag-subscribe ka na sa ating channel, para lagi kang updated sa mga bagong news update tungkol sa four Ps. Kung ikaw ay interesado, halina at ating alamin. Noong Martes, ay inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang National Economic and Development Authority, Philippine Statistics Authority at Department of Social Welfare and Development, o D S W D, na manguna sa isang pag-aaral upang maghanap ng mga paraan para sa tulong ng gobyerno, partikular ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps, upang mas matugunan ang mga epekto ng inflation sa mahihirap. Sa isang briefing ng palasyo, sinabi ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na ang direktiba ay ginawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa sektoral na pagpupulong noong Martes, na binanggit na nais ng punong ehekutibo na magawa ito sa lalong madaling panahon. Isa sa mga inatasan niyang pag-aralan namin, is kung paano huwag mag-diminish, o mabawasan yung halaga ng mga financial assistance or grants, na ibinibigay natin sa ating mga mahihirap na kababayan, sabi niya. Sabi din ni Gatchalian, alam naman natin na ginagawa ng economic team lahat, para mapababa ang inflation, pero habang ginagawa yon, kailangan kaakibat yung pagprotekta sa peso value ng mga grants na ibinibigay natin, katulad sa four Ps, at sa iba pang mga programa, na nakatuon sa pagbibigay ng social protection, sa pinakamahihirap nating kababayan. Makikipagtulungan aniya ang D S W D sa NEDA, at Philippine Statistics Authority o P S A, para hanapin ang best index na gagamitin sa pagsasaayos ng mga grant ng gobyerno. Sinabi din ni Gatchalian na nais ng Pangulo na matiyak na ang mga social protection programs ay hindi lamang naipapatupad sa tamang oras, kundi tumutugon din sa mga hamon na dala ng inflation. Kaya sa halip na magkaroon ng bagong set ng cash grants, inutusan sila ng Pangulo na bumuo ng isang set ng formula para sa mga grant, para mai-adjust ito batay sa kasalukuyang presyo at rate ng inflation.
Sinabi ni Gatchalian na nais ng Pangulo na gawin kaagad ang pag-aaral. In the President's term naman lahat, everything has to be done now. Di ba sa bagong Pilipinas hindi pinag-uumaga ang trabaho, he said. Sa ngayon, kasalukuyan ng pinag-aaralan ang panukalang pagtaas ng cash grants sa mga benepisyaryo ng four Ps upang matugunan ang epekto ng inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kapag naipasa na ang bagong batas sa Kongreso, asahan ngayong taon na tataas na ang cash grants ng mga four Ps beneficiaries. Ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ay programa ng pambansang pamahalaan na ipinatutupad ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya gaya ng DepEd, D O H, D I L G, at sa mga lokal na pamahalaan. Pinagtibay ang programa sa pamamagitan ng pagsasabatas nito bilang Republic Act one one three one zero. Ayon sa batas, ang four Ps ang magiging pambansang estratehiya upang mabawasan, at kalaunan ay puksain ang kahirapan sa ating bansa. Ang four Ps ay namumuhunan sa human capital ng mga mahihirap na sambahayan, sa pamamagitan ng pagpapabuti sa aspeto ng kalusugan, nutrisyon, at edukasyon ng mga kasapi ng programa. Nagbibigay din ang programa ng psychosocial at psychoeducation intervention sa pamamagitan ng Family Development Session, bilang gabay sa unti-unting pag-unlad at pagpapatatag ng kanilang pamumuhay. Noong ikalabimpito ng Abril taong dalawang libo't labinsyam, isinabatas ang R A labing isang libo tatlong daan at sampu, na mas kilala bilang An Act Institutionalizing the Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps Act. Sa pagsasabatas nito, ang four Ps na programa sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development ay magiging permanenteng pambansang estratehiya ng gobyerno upang puksain ang kahirapan sa bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino, upang mapabuti ang kanilang kalusugan, nutrisyon, at edukasyon. Sino-sino ang maaaring maging benepisyaryo ng four Ps? Ang mga maaaring maging benepisyaryo nito ay mga mahihirap na pamilyang Pilipino, na siyang makakasunod sa mga kondisyon ng programa. Automatikong kasama na sa targeting system na ito ang mga magsasaka, mangingisda, walang tirahan, katutubo, informal settlers, At mga pamilyang nasa malalayong lugar, o geographically isolated and disadvantaged areas. Narito ang mga batayan ng isang pamilya na maaaring makasama sa programa. Dapat mayroong zero hanggang eighteen taong gulang na miyembro ng pamilya. Ang mga batang nasa edad anim hanggang labing walo ay kailangang naka-enroll sa paaralan. Mayroong miyembro na nagbubuntis sa panahon ng rehistrasyon. Ang isang kwalipikadong pamilya ay maaari lamang maging benepisyaryo ng programa sa loob ng pitong taon. Paano makasama sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps? Ang mga benepisyaryo ng programa ay pinipili sa pamamagitan ng National Targeting System for Poverty Reduction o listahanan, kung saan sila ay nagbabahay-bahay upang mag-interview at makita ang tunay na kalagayan ng isang pamilya. Sa ngayon, ay pinag-aaralan na ng D S W D na magkaroon ng Community-Based Targeting System, na galing sa bawat D S W D Regional Offices, para madaling matukoy ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Maraming salamat po mga ka-blessings.